Sa kanila nagmumula ang pagkain sa ating mga hapag. Nagbibigay serbisyo at mga pangunahin nating pangangailangan. Pero hanggang ngayon, nananatili pa rin silang pinakamahirap na sektor sa ating lipunan. Mabuti na lang at may ilang grupo na handang tumulong at sumuporta sa kanila. Para kahit paano ay makabangon sila. Sa kainang ito sa Malabon, bida ang iba't ibang seafood recipe. Nakabilao ang specialty nila rito tulad ng baked tahong, garlic butter shrimp at chili crab. Pwede ring matikman rito ang bestseller nila na sweet and sour lapu-lapu. Malapit sa fish port sina Patrick, kaya ito ang negosyong naisipan niya.
Almost 6 years na kami sa hanap buhay ng seafoods at marami kaming nakakasama ng mga fisherman. Sa nagpupunta sa gitna ng dagat o malayo para makaangkat tayo ng pinambebenta natin na pinagkakakitaan. Papasalamat naman din sa mga local fisherman, sa lahat ng katuwang natin sa hanap buhay na ganito, eh malaking bagay sa amin itong sakripisyo nila.
Pero bago malasap ang sarap ng mga putaheng ito, matinding hirap ang pinagdaraanan ng ating mga mangingisda. Tulad na lang ng araw-araw na ginagawa ng magkapatid na Ronel at Daryl. Pagkatapos maghanda ng pain, diretso na sila sa paglaot.
Ayan ang huli natin mga brother. Oh, pero may dalawa tayo ngayon. Saka ito. Yan. Okay mga brother. Yan. Tuloy-tuloy lang. Yan. Okay, lambid-lambid na mga brother.
Wahoo! Ano na mga brother?
1-0.
Ang kadalasang huli nila ay lapu-lapu, bisugo at iba pang lamang dagat.
Nahuli ng maliliit na tansilang. Liit ng kawal mga brother oh. Wow!
Dating OFW si Ronel pero kinailangang umuwi ng Pilipinas nang magsimula ang pandemya.
So yun, naging OFW ako, kumita ng konti. Nagsubok akong magnegosyo. Lumaban ako, sumugal ako. So madaling salita, hindi nag-click, hindi nag-boom. So yun, napa-convert ako sa pangingisda uli. O yun, ito mga brother, yan, nag-aari na si Airpat.
Mga brother! Wow! Meron pa sa ilalim mga brother. Tatlo pa. Woo! Lapu-lapu. Woo! Pat! Ganda naman ang spot na to, mga brother. Yan.
Mas marami pa raw sana silang huli kung may maayos silang kagamitan gaya ng mas malaking bangka at makina.
Halos kalahati na nababatak natin. Ito pa lang ang huli natin, kukunti pa. Kita pa yung yelo eh.
Pwede kasi silang makapunta sa mas magagandang bahura kung saan may maraming isda.
Kung sasabihin mahirap, talagang napakahirap. Dahil ang klase ng gamit namin, ang palakayan namin, is isa sa pinakamahirap na klase ng paghahanap buhay sa dagat.
Yo, mga brother, ahuli tayo ng pating. Baby shark, mga brother, baby pa. Yan. So, papaalpasan natin siya kasi dangerous species na siya. O, yan. Alpasan ni Brother Cholo.
Bukod sa problema sa gamit, dagdag pasakit rin sa kanila ang patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. Halos wala na raw natitira sa kanilang kinikita, lalo pat hiram lang ang kanilang puhunan sa kanilang amo.
Kasama na doon ang gasolina mo, pain mo, itong lahat na, itong baon mo paglaot, kasama sa bayad sa mga nagtatrabaho. Yun po ang ibinibigay ni Kasa. At pagdating mo naman, tatanggalin po yun sa kinita mo.
Nung araw na sinundan namin sila, naibenta nila ang kanilang huli sa halagang 4,000 pesos. Pero ibabawas pa rito ang puhunang pinahiram ng amo. Kaya aabot lang sa tig 500 pesos ang parte ng bawat isa sa kanilang magkakapatid.
Yung pagod sa maghapon, sa klase ng hanap buhay namin, is halos konti na lang, nasobra na lang ng kaunti sa halos ng pagkain namin sa araw-araw. Halos panutukod lang.
Madalas na hindi raw sumasapat ang kanilang kinikita sa halos isang buong araw sa laot.
Halos halaga ng buong gastos mo is wala kang may survive. Halos pang ulam lang. Naka-experience ako niyan. Kami ang number one provider nitong pagkain, pero nadating sa point na kami ang walang makain.
Sa Manila Bay naman, nag-harvest ng tahong ang senior citizen na si Tatay Sagani. Para makatagal sa ilalim ng tubig, gumagamit siya ng compressor.
Walang ibang hanap buhay sa taong pagka di nag-compressor. Obligado maggamit ng compressor kasi malalim ang dagat, malalim ang panguha ng tao.
Medyo malalim ang dagat, saka mahina ng tahong. Mahirap po manguha ng tahong. Lalo pagka yung wala ng gaanong tahong, paisa-isa kong kinukuha.
5 hanggang 6 na oras sa laot ang tinatagal niya para manisid ng tahong.
Yan, pagdating sa laot, nagkaporma na yung mga gamit namin. Napakahirap. Pero sa akala nila, yung hanap buhay namin madali lang. Pero napakahirap para sa amin.
Halos 5 dekada nang sumisisid si Tatay Sagani pero hanggang ngayon, hindi pa rin sila makaahon sa hirap.
Yung tulad nga, yung ano, nung mag-harvest ka ng tahong, yung mamuhunan ka ng pera para magkaroon ka ng sariling hanap buhay. Yung napakahirap no sa amin.
Sa kanyang edad, delikado rin ang ganitong hanap buhay lalo na kapag malakas ang hampas ng alon. May mga pagkakataong muntik na rin siyang madisgrasya.
Kamuntik na ako malunod. Diyan oh, isang araw. Nahilo ako. Kaya pagka mahina ang resistensya mo rito, pagka sigurado madidisgrasya ka. Kaya mahirap ang maging ano, maninisid.
Pagpatak ng 1:00 ng hapon, kailangan na nilang bumalik sa bagsakan. 5 sako ang na-harvest nila matapos ng mahigit 5 oras sa laot. Palilinisan muna ito bago ibenta sa bagsakan.
Kunti lang. Kumpara dati.
Pero hindi raw lahat ng tahong naaani mapakikinabangan.
Oh, mukhang marami siya, tignan, pero marami matatanggal. Yung mga kinuha namin sa laot na tahong, hindi lahat mapapakinabangan. Kasi ito, mga basag na oh, at saka yung mga ano, patay. Yan, bawas na yan sa nakuha namin 5 sako, bali, kunti na lang matitira niyang ano.
10,000 piso ang tansya niyang kikitain mula sa inan, pero marami ang ikakaltas dito.
Babawasin lahat ng gastos, yung mga konsumo sa tao, pati yung parte ng mga tao. Ito, kung hindi pa man nabinta tahong, inaabunuhan, babayaran ko na sila. Maglalabas na ako ng pera para mapasahod ko ang mga tao.
Kaya madalas, sa pangungutang siya kumakapit.
May makakapagpuhunan ka rito pero kailangan kumuha ka ng 5-6 o kaya mangungutang ka. Ang tanong, pag nakapangutang ka naman, saan ka naman kukuha ng pang-araw-araw na hulog mo? Mahirap.
Hindi rin araw-araw na may siguradong ani si Tatay Sagani.
Pagka walang tahong, wala kami. Nung nag-retide nga rito eh, napabalita na retide. Di walang tahong, walang kumakain ng tahong. Mahirap yung pagka walang tahong. Tapos pa ho talaga. Kami ang nagbibigay ng, kami ang nag-supply ng tahong, pero pagdating ng araw, halos wala pa kami makain. May araw na minsan, pag nagsama ang tubig, sumama ang tubig, namamatay ang tahong, yun ang pinakamasakit sa amin. Wala na kayong mapagkunan sa araw-araw, yung may utang pa kayong babayaran.
Kaya hiling ni Mang Sagani, sana raw ay matulungan naman ang mga kagaya niyang mangingisda.
Kasi akala ng iba, yung iba dyan, naakala siguro nila, ang mga mangingisda, malaki ang kinikita, hindi. Ang masakit sa amin ng mga mangingisda, yung pinapangakuan kami na sinasabi nila, o sige, pag kami nakaupo, yung ano, sektor ng mangingisda, ayos na. Pero wala kami naramdaman nun, wala kami naramdaman. Di namin naramdaman dito yon.
Sa restaurant na ito ni Chef Rolando at Chef Jackie Laudicho, matitikman ang iba't ibang masasarap na putahe. Pero ngayong araw, mas espesyal daw ang kanilang ihahanda. Ang gagamitin kasi nilang sangkap ng mga prutas at gulay na bili nila mula mismo sa mga magsasaka. Literal na farm to table.
Galing sa iba-ibang probinsya.
Yes, Benguet, Baguio, Nueva Ecija, name it. Concept niya, farm to table, di ba?
Yes.
So kung ano yung mga ingredients na oversupply, either we incorporate it in our current menu. Kung wala, edi gagawa kami ng special dish.
Rescue buy ang tawag nila sa direktang pagbili sa mga magsasaka ng mga ani nilang gulay at prutas sa halagang hindi sila agrabyado o presyo na hindi palugi.
Usually, it's really a good bargain, very value for money yung mga presyo nila, and super fresh.
Habang abala si Chef Lau sa kusina, dessert naman ang inihanda ni Chef Jackie mula sa mga aning prutas na kanilang nabili.
Anong gagawin mo dito, Chef?
Parang naka-layered. Yung isang side is yung passion fruit and the papaya, and this one will be the other one will be mango.
Why are you so passionate na yung mga produce ng mga farmers eh, na tutulungan nyo sila?
It's always a passion of ours to promote Filipino food, Filipino cuisine. So parang nationalist eh. And you feel good that you help the economy, you help the farmers.
Ang mga pagkain ito na sinangkapan ng gulay may mas malalim na kahulugan para kina Chef Lau.
It's really our responsibility, our moral obligation na to help our farmers. Kasi nangyayari na ngayon, puro na tayo import ng import. Ang dami nawawalan ng trabaho, especially our farmers. So itong patatas, ang ginawa natin dito is we made a Frankfurter croquetas. The kamote is stuffed with some mozzarella. Ito yung grilled cauliflower and corn rice, green beans na ginrill din namin. Bagoong dressing.
Bagoong!
Yon.
Sinimulan ko nang tikman ang mga inihandang pagkain ni na Chef Lau.
Sweet.
It's very sweet.
That's the bintong, yung Japanese na sweet
Yes.
It's very sweet, pero because of this, hindi siya ganun katamis.
potato.
Yung hindi nakakaumay yung tamis niya.
Oo. Yes.
Alam mo ako, Chef, mahilig ako sa bagoong.
Ah!
Perfect.
Perfect, Chef. Oh boy. <laughs> Naghahabulan yung flavor and the texture, naghahabulan
Oo. Flavor bomb.
Oo.
siya.
Tinikman ko na rin ang dessert na passion fruit and papaya truffle na ginawa ni Chef Jackie.
I love it, Chef. Thank you.
Oh, pero may isa pa. May isa pa.
Mango.
At mahilig ako sa desserts, ha. This is really wonderful.
Oh.
Oh, mga kaibigan, masaya ba kayo?
Ang non-government organization group na Rural Rising ang nagsusupply ng mga prutas at gulay kina Chef Laudicho.
Ang ginagawa namin is nagre-rescue kami ng mga vegetables sa mga farmers na kung saan may overproduction o yung kung binabarat yung kanilang mga produkto ng mga middleman yung sobrang baba. Or kung minsan, hindi nila madala yung produkto sa Manila dahil sa mahal ngayon ng gasolina.
Ang mga nabibiling produkto ang siya namang dadalhin ng grupo sa mga miyembro nilang may-ari ng kainan. Ang iba pang ani na hindi nabenta, dinodonate naman sa mga naapektuhan ng pandemya, kalamidad, sunog, maging sa community pantries.
Kung sinong farmers na lumalapit, lalo na kung talagang emergency situations, we go to the farmer and buy what we can, like tonelada, isang buong truck, and we pay the farmer the right price.
Kabilang sa mga magsasakang tinutulungan nila si Ernie Galietes sa Villasis, Pangasinan. Malaking problema raw nila ang mahal na binhi, pataba at fertilizer. May mga pagkakataong ang ani nilang mais, binabarat din ng mamimili.
Marami pong peste po yung pananim po namin. Kaya doble, triple po yung gastos po namin sa mga fertilizer.
Problema rin nila ang papataas na transportation cost, dala na rin ng mahal na presyo ng krudo. Minsan, nababaon din sila sa utang.
Nangungutang po kami, ma'am, sa mga kanya, katulad po yung mga 5-6. Pero kadalasan po, ma'am, na nangyayari po sa amin na mga farmers po dito, ma'am, nalulugi po, ma'am, sa kwan po kasi, ma'am, sa mga mura po ang pagbili po nila.
Kaya malaki ang pasasalamat nila sa mga gaya ni na Chef Lau at Rural Rising na tumutulong sa kanila.
Kasi sila po yung nagbigay po ng mataas na halaga po sa mga inaani po ng mga farmers po dito.
Pero aminado ang Rural Rising na marami pang magsasaka ang nangangailangan ng tulong.
Pinakamalaki nakikita namin is marketing. Hindi na nadadala ng mga farmers ang kanilang produkto sa tamang market. And we're telling people now, there should be more marketing support. There should be more technology involved.
Ganito ang matagal na ring problema ng mga magsasakang Aeta sa Porac, Pampanga. Ngayong umaga, aakyat sa bundok ang buong pamilya ni Nanay Marilyn para linisin ang lupang kanilang sinasaka. Dalaga pa lang daw si Nanay Marilyn, namulat na siya sa pagtatanim.
Para sa kabuhayan ba ng pamilya. Kaya mahalaga yung pagsasaka. Ito lang, ma'am, ang pinagkakakitaan namin, ang pagsasaka.
Ang mga marginalized sector tulad ni Nanay Marilyn hindi nararating ng ilang basic services. Hindi rin nakapag-aral ang karamihan sa kanila, kaya may mga pagkakataong niloloko sila sa presyo o binabarat ng mga bumibili. Pati lupang sinasaka nila nanganganib ring mawala sa kanila.
Mawalan kami ng taniman. O paano na yung mga anak ko at saka mga apo kong wala na kaming taniman. Magugutom na, siyempre wala ka ng taniman. Maghihiram ka na naman sa may mga lupa.
Taong 2018, naisipan ng grupo ni Chef Christopher na tulungan ang mga magsasaka sa Pampanga. Sila na mismo ang kumukuha ng mga produkto sa bundok. At sila na rin ang naghahanap ng mga pwedeng bumili ng mga produkto sa tamang halaga.
Pag naibenta po namin dun sa kapatagan ng magandang halaga, nagbe-benefit po talaga yung mga kapatid na Aeta.
Bukod pa rito, ang mga Aeta na rin ang naging supplier ni Chef Christopher para sa kanyang business. Ang kanyang produkto, chili powder, pati na ang ube jam at ube ensaymada. Isa sa mga sinusuplayan nila ay ang Nanay Chits Subuko sa Quezon City. Nitong pandemya lang nagsimula ang negosyo ng pamilya ni Maureen. Ang isa sa kanilang specialty, kakaning suman na may buko at ube o subukube.
My mom kasi usually make this special suman, bata pa lang kami. So ang ginawa namin ni nanay, kinreate naming business, a home-based business itong suman.
Binibenta nila ito ng 280 pesos kada 10 piraso. Umaabot sa 800 hanggang 1,200 na piraso ng subuko ang kanilang ginagawa kada araw. Kwento ni Maureen, nung una, nahirapan silang makahanap ng supplier ng ube.
Minsan madaling araw pa lang, nasa Balintawak na kami. Hinihintay namin na ibaksak ng mga biyahero yung ube. Pero still, napuputulan kami ng stock.
Hanggang nahanap nila online ang Kabalen Aeta Farmers and Partners. 300 kilos ng ube ang binibili nila sa mga katutubo kada linggo.
Nakita ko, their ube are really organic, malalaki, at talagang kulay ube yung ube.
Para kina Maureen, malaking bagay na sa maliit na paraan nakatutulong sila sa mga magsasaka sa Pampanga.
So, suportahan natin yung maliliit na farmer na to because they can do a lot and we can help them a lot simply by buying from them.
I think it's really all about how big the budget the government spends to help our farmers. How much they should stop importing yung mga produkto galing sa ibang bayan.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, pinakamahirap na sektor sa Pilipinas ang mga magsasaka at mangingisda. Sunod ang mga kabataan, senior citizen, kababaihan, OFW at mga nasa informal sector. Sa 1987 Philippine Constitution, itinakda ang pagkakaroon ng representasyon ng mga marginalized at unrepresented sectors. Ito'y para mabigyan prioridad ang mga panukalang batas na makatutulong sa kanila. Pero tila hindi raw ito nangyayari.
Sa pag-aaral ng Kontra Daya, sa 177 na tumatakbong party list ngayong eleksyon 2022, 44 ang kontrolado ng political clans, 23 ang may koneksyon sa malalaking negosyo, 37 ang may dubious o kaduda-dudang adbokasiya, 32 ang may koneksyon sa gobyerno at military, at 21 ang may pending court cases.
Lumalabas sa pag-aaral ng Kontra Daya na at least 70% ng mga tumatakbong party list group ay talagang questionable. Isa lang ang pipiliin natin. At dapat maging matalino yung ating pagpili at batay sa impormasyong meron tayo.
Noong 2001, idineklara ng Korte Suprema na tangi mga partido at nominees na kabilang lamang sa marginalized at underrepresented sectors ang kwalipikadong umupo bilang party list representatives. Pero noong 2013, nirebisa ng kataas-taasang hukuman ang naunang desisyon. Pinayagang tumakbo ang mga party o organizations na hindi marginalized sectors.
Yan ang nagiging problema ngayon ng party list system. Kahit na sino ay pwedeng maging kinatawan ng mga tinatawag na nasa laylayan ng lipunan. Ang kailangang interpretasyon talaga sa saligang batas ay kung ano yung orihinal na intensyon ng isang party list system.
Malaki ang ambag sa ating hapag ng mga magsasaka, mangingisda at iba pang sektor. Kaya ngayong eleksyon 2022, dapat manaig ang boses ng mga maliliit at mga maralita at hindi ang interes ng iilan.